Hi guys. Magluto tag itlog guys. <clears throat> Bago ra bago ra mata. <laughs> Kay magluto og itlog guys, nya butangan nato og kamatis. Kay gikan ko namalengke gabi guys, agay ng kadlawon. Namalengke ko sa Bangkerohan. Tapos daghan kay kog napalit kamatis. Kay barato ra kay guys. Barato ra karon ang presyo sa kamatis. Ara guys oh. Kanahapit ni siya duha ka kilo. Nya ang kilo sa kamatis guys kay tag ano ra tag tag twenty, twenty pesos. Nya nagpalit ko kog kanang pipino. Mahal ang pipino kay tag seventy-five ang kilo sa pipino. Nya repolyo forty pesos ang kilo. Ang kamatis guys kay naswertihan ako ba kay barato ra. Kay usahay pa na mamalengke ko dito sa Bangkerohan guys. Mahal kay ang kilo sa kamatis, sixty ana. seventy karon na timingan ako ba nga tagkuan ra. Tag twenty. So nagpalit na lang og daghan. <clears throat> Dagko pa jud guys oh. So hugasan sa nato kay magluto tag itlog yan butangan nato og kuan kamatis. Ako ra man isa diri sa balay ron guys kay si Sherlyn kuan na nato liso gamay. Si Sherlyn Sabado man ron di ba? Niadto eskwelahan kay nagpractice na pud sila. Busy kay na sila guys, human naman sila sa ilang kuan. Human naman sila sa ilahang katong cheering nila. Nga piti jud niyang kuan na. Nahuman na siya to iyang research. To iyang research guys na maadto sila sa dito sa balay sa iyang classmate kay ang iyang classmate na may kanang laptop niya na internet. So dito sila naga-research, maabtan sila tag alas diyes sa gabi eh. Luoy na kaayo kay nang nang, nang lawom na ang mata kay usay di nakatulog. Nya practice pa kay nahuman na sila perform sa ilang cheering gahapon.
Busy sila man kay hapit na gud ilang moving up guys. Cheering ya. Karon ang ilahang nakalimot ko ato iyahang kuan na daw sila praktisan na pud karon. Kalimot ko sayo man to ning gikan. Nya. Usay magdoble pa jud na yang magdoble na yang ano iyahang practice kay mo practice pa siya majority. Magluto tag itlog guys. Namalingki ko kay ng kadlawon, gikan kog trabaho dito na ko sa palengke. Mga alas dos na ko niadtong palengke guys. Tama-tama mo pa'y pagpanghiwa sa mga karne. Nagpalit kog kuan karne. Kuan ang kilo sa karneng baboy ron sa bangkerohan guys. Ah, three ten to three hundred twenty. So nagtuyok-tuyok po ko didto kay ang uban tag three twenty. Nya nakita ko na three hundred fifteen, naapoy daghan to po tag naapoy tag three hundred twenty nya. Mo to nasikog tuyok-tuyok sa bangkerohan, nakita ko tag three hundred ten. <laughs> Nya nagpalit po kog manok. Tagkuan ang manok ron niya, depende. Depende sa part kay na may paa lang tanan, pitso lang tanan, or thigh lang tanan, ana gud. Daghan kay guys, isa kay nani akong ibutang. <clears throat> Palit kog kamat. Nya. Mo to pag human ako ito sa sa karnihan, mopalit pa ta kog isda. Wala ko kapalit og isda kay bugat na kay kundala. Bugat na kay kundala guys, ning kuan na kanang hapit na ten kilos. So wala na ko ni adto sa isdaan kay mopalit man ta kog isda. Nandiretso ko sa lamas. Mo to naka-timing ko tag tag twenty nga kuan. Lapatay. Di na mo siga. Ay. Naka-timing kog tag twenty ang kilo sa kamatis. Unya, mopalit pa unta kog okra. Mahal man ang okra guys, tag eighty ang kilo sa okra. Palit kog okra ba. Kay lami iki. Lami i kaon og okra. Pero mahal ang kilo sa okra, pati pipino mahal. <clears throat> Ang ahos o bombay, ang bombay guys tagkuan lang. Tag seventy lang ang kilo sa bombay. La daghan kay nga slice oh.
Luto ra kog tulo ka itlog. Kay ato daan ko anon. Oops. Nahuman kog pamalingki guys alas tres. Ya. Ah, basa pa jud kayo yung bangkeruhan kay nag-ulan ba ya ng hapon ng gabi eh. Mutong wala na ko nindritso sa isdaan. Basin unya mo balik ko didto kay mo palit og isda. <laughs> Palit og isda. Kaya ginatigom na ko ni guys oh. Kay nindot man guni siya kanang mauga na iabuno gani guys. Yan. Sige ra mig sud-an direg itlog guys. Kay ang mama ni Shirley naman na siya libreng itlog kuan. Nana siya libreng itlog dose ka buok. So <clears throat> sige ra mig itlog. Ato sa laton pag maayo ang kamatis. Ang uban kay olive oil man ang ginagamit ani guys, na man tay olive oil. Lataon na tog maayo ang kamatis, lut ay lutuon pag maayo ba. Manggani kay ang gasol daghang pagsulod. Kay abi na mo wala na ni sulod guys ba kay amo na unta magpalit na unta mi. Nya kay pagkuan napa man day sulod. So mo to guys. Butang nato ning itlog. Oh, tulo ka buok itlog guys. Charan. No, ana lang din na ko butangag laing lamas. Kana lang. Nga butangan nato nagkuan. Ala nayabo. Patay. <clears throat> Nahulog pang asin. Tangan na natong Magic Sarap.
Lami man gud itlog guys nga tag kamatis. Ana lang madik sarap lang ato timpla. Nayabo pa ang asin. Nasurtihan jud kanina kay barato ang kuan ba, kamatis. Kay mahal kayo say ang kamatis guys. So ato sa ning tiwas og luto. So mga na ta guys. Kay si Shirley na pa to alas kwatro pa to mouli guys. So ako ra ron diri. <laughs> So mga unta yung tanan. Akong sudan ngo ni. Di ba lami kay guys? No. Tcharan. <clears throat> So daghan kay salamat guys ha. Mga unta ninyo. Hmm. Bye guys.